Bigla daw siyang kinabahan dahil may bagong icon na nag-appear sa kanyang panel. Pakita ko sa inyo. Ayan o, money sign. <laughs> Nang ating paandarin, eto na nga ang sabi ng may kanya, kapag daw umiinit ang makina, bigla na lang daw itong nakukonvert sa dituti. Napagkakamalang two-stroke ang kanyang motorsiklo, kaya kapag nagpapagas ito, sinasamahan daw ng gasoline boy ng isang tuti <laughs> na bote ang kanyang tangke. Ang sabi niya kasi, "Boss, ang concern ko talaga sa tuwing napapadaan ako sa may konting basa, namamatay ang aking motorsiklo." At dagdag pa niya, sa tuwing nalulubak, parang nawawala yung lakas. Eh paanong hindi mamamatay ang iyong motorsiklo sa tuwing makakadaan ka sa ihi ng isang lasing sa kanto? Pag-ikot ng gulong mo, ayan, mapupunta sa air duct mong wasak, mahihigop ng makina, ayan o, dyan dadaan yung tubig dahil sa iyong gulong, hihigupin ng makina and then, hola! Bigla na lang siyang mag Bukod kasi sa tubig, may kasamang buhangin yung tubig na nahigop niyan, panigurado may damage na ang loob ng cylinder mo.
Power off!
Dagdag pa niya, "Boss, medyo bagong top overhaul ito." At confirm, medyo bagong top overhaul nga dahil malinis pa ang kanyang piston head. At syempre, nag-check na rin tayo sa kanyang cylinder head. Ayan o, yung kanyang chamber, medyo malinis din. Confirm, bago nga itong top overhaul. Pero double check natin kung bakit siya nag-uusok. Isa ito sa pwedeng dahilan, nag-ipon na siya ng lupa na pwede nang tamnan. At eto naman ang pinakaugat kung bakit may umilaw na bagong icon sa kanyang panel. Gawa natin ng paraan. Buksan na rin natin ang kanyang cylinder block. Check natin kung anong damage ang meron dito. Pagpasensyahan nyo na yung mga anggulo at likot ng kamera dahil ako na ang gumagawa, ako pa ang maniniyot. Ayan, sumilip na nga ang kapirasong gastos, malala. Nagkaroon ng maraming hairline ang kanyang cylinder wall, then after neto, magkakaroon ka ng maraming hair fall. Pinatesting ko nga sa may kanya ang piyesang isinalya doon sa shop na pinagpagawan niya. Sabi ko, ipasok mo sa butas, subalit nagdire-diretso sa butas ng intake port. Kumbaga, maling butas ang napasok, butas ng puwet. <laughs> Dapat <laughs> sa valve guide. Ayan. Dahil gusto kong ipadama sa kanya na may kalog ang balbulang ikinabit.
Ayon sa may kanya, medyo ang napagawa niya daw na shop ay alanganin yung mga pyesa dahil sa liblib na lugar daw siya nasiraan. Well, pinatesting ko nga sa kanya yung genuine. Pag sinalpak mo yan dyan, wala talagang kalog yan sa valve guide. Ito yung genuine parts na pyesa. Ayan o, wala siyang kalog kung kaya't nag-usok. Siguro ginawan lang ng paraan ng mekaniko para makauwi siya sa kanilang bahay. Thumbs up pa rin sa huling gumawa nito dahil nagawan niya ng paraan para makauwi ang ating repa. Subalit, pinangbiyahe na ata <laughs> ng may kanya. In-enjoy yung paraan kung kaya't eto, gastos na naman. Sabi ko nga sa kanya, saang liblib na lugar ka ba nasiraan? Mukhang ang motorsiklo mo ay pinang-trail mo. <laughs> Ayan tuloy, ang daming na-damage. Ayan o, parang niliha ang kanyang piston. Hindi na natin to ibabalik dahil susungaw na ito. Wala nang pressure na makukulong. Sisingaw na sa gilid-gilid. Ayan o, hiwa-hiwa na ang kanyang piston dahil sa mga debris na mga nakapasok sa kanyang air duct. Okay lang sana kung mangilan-ngilan lang, subalit eto, nabuo niya yung isang piston mismo, hindi na perfectly circle. Eto brand new, dapat ganito kakinis yan. Eto naman kanya cylinder block, balak pa sana nating ibalik, subalit ginamitan ko ng banayad finger, sinalat ang mga spot kung goods pa bang ibalik, subalit hindi na talaga kaya dahil nung ating salatin, ayan na nga, may mga kanal na na hindi na talaga masisil. Sa bandang kanan nga, ayan, talagang malala na ang gasgas. Gumana ang ten percent ng aking construction skill. Ayan, nilagyan ko ng Vulcaseal. <laughs> Sabi ko sa kanya, pansamantala lang ha. At eto na nga, natapos na natin. Hindi na nag-usok ang nguso ng kanyang tambucho at wala na ring umilaw na icon <laughs> dun sa kanyang panel na money sign. Kaya nga tanong ko sa kanya dyan, alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.